So simulan na natin ang trip natin mga kaibigan. Kasama natin si Kuya Jess, si Kuya Shalimar, ang ating brother at ang ating piloto sa ngayong araw, at si Brother Lor. Meron tayong trip mga kaibigan, punta tayo ng Elyu. The biktima tayo. Alam nyo naman, kalad ka rin tayo. Once sa sinabing sama, sama agad tayo. <laughs> Dito tayo sa Pampanga Lakeshore. Kumain tayo ng tapa sa Tapa King. Then biyahe na ulit tayo papuntang Elyu. Takits tayo doon mga kaibigan.
Let's G!
Let's G! Let's G! Let's G! Inulan tayo, inulan. So yun, time check natin 7:39. Kakarating lang namin dito sa LokalHome. Second time natin dito mga kaibigan. Nakapunta na tayo dito last 2022. Masyado pang mahigpit noon na meron pa tayong pinilapan na parang napanam ba yun? Ito yun, ito yung napanam na yun na pinilapan natin bago makapasok dito sa LaUnion. So, tara, room check muna tayo. Tapos mag-ayos tayo ng gamit. Yun o, may mga libreng utensils na dito. Tsaka tubig. Kape. Oh, ito ang ating room. Room check tayo. Ah, diretso na tayo CR. Ito pala si CR check. Right. It's nice to be back. LokalHomes. Semi quick tour muna. Yun o. Ganun pa rin ang spot natin oh, Brother Nur. Ang nabago lang ito.
Ay hindi, ito. Ito na yung bago yung tirahan ng may-ari. Puta, sa ngayon bibili muna tayo ng mga ating gagamitin sa pagluluto. Siyempre spot natin, lapit na 7-Eleven, oh. Kaya tara, baba muna tayo. Pangluto naman pala eh. Ayan, tara, set up muna ng makakaon. Let's go! Yun oh, tamang luto tayo ng hapunan. Buttered garlic, shrimp and crabs. You know, sa mga book lover dyan, oh, pwede magbasa dito habang nagluluto. Oh. Tapos meron sila nito, motor rental. Yan na ang ating dinner. Let's chow!
Nice, Owen. You're the man.
Tamang session.
Meron na lang tayong pang-inom bukas.
Tapos, takit tayo kasbo mga kaibigan. Yan. Good morning. Good, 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 good morning. Time check natin, 7:15 in the morning. So, good morning view. Good morning, de. Si Madam Lisa. Yan. Libre kape dito sa ating na-stayan eh, oh. Oh. Tapos dun yung kusina natin. Mamaya dun tayo tatambay, magluto tayong itlog. Pero sa ngayon, mag-coffee muna tayo. Ayun, yung tasa. Kompleto na dito mga kaibigan, oh. May kutsara daw doon. Ito yung kapeng libre. Complimentary drinks, kumbaga. Kape, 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 kape. Ang gatas nga siya. Yan. Dito tayo sa kusina. Yan. Ito common to, lahat pwede gumamit dito eh. Again, pwede natin gamitin itong mga to. Itong ref, pwede to. Yan, mga pagkain natin kagabi. Tapos, lahat ng pangluto, meron sila dito kompleto. Yan. Pwedeng pwedeng gamitin kasama yung double burner na yon. Yung hugasan yung mga plato. Last time dito kami nag-ano. Stay. Tama ba? Wala naman yata. Yan. Ito namang room na to kung di nyo trip ang ano, aircon. Meron silang gantong room.
Sa local homes lang yan. May simpleng instruction dito. Tapos, ito. Yan. Ito kami nagkwarto noon. Tapos 2 years ago, dito kami nagkwarto. Apat kami. Double deck. May kulambo ng kasama yan. Electric fan lang. Pero gusto rin yan. Kung hanap nyo lang is tulugan, budget na lang, budget wise. Gusto rin dyan. So yun, luto muna tayong almusal mga kaibigan. Bago tayo pumunta ng dagat. Let's go! Let breakfast lang.
Good morning, good morning mga idol.
Yun. Ciao na muna tayo. So again, good morning. Let's go to dagat. <laughs> Tara, magdagat na tayo mga kaibigan. Tawid lang tayo dito, dagat na agad. Let's go! 50 pesos ang entrance.
Ito na.
Ano?
Diyan na. Apat po kami.
Tago mo yung resibo, pre. One time lang yan, di ba?
Yes, sir.
Ah, pwede pa pala bukas. Di ba yun?
Pati bukas.
Anli na. Oras na para lumangoy!
9:15! Katapos natin lumangoy, balik muna tayo sa ating bahay.
I would like to acknowledge the presence of Senator Robin Padilla.
<laughs> Si Robin. Tama si Senator Robin Padilla. Brother Shalimar in the house. Yon. 10:19, pupunta tayo sa palengke mga kaibigan. Wala pa tayong lunch tsaka dinner. Hanggang bukas pa tayo dito eh. Ah, look at that. Ito ang ating pesto. Tamang spot. Score tayo ng ating sahog.
Dalawa?
Mr. Palengke. <laughs>
Tinapasana siguro pang almusal bukas, no?
Almusal bukas na.
Ilan wen bibiling itlog maalat?
Kahit mga apat lang.
Apat lang.
70? Mga 70.
Pwera na yung sili nyo na
Oh yun, thank you. Another freebie kay ate. Mission complete na tayo dito. Ayos na mga kaibigan. Ito ang tinatawag na practical wise na mga kaibigan. Dito tayo namili sa ano, San Juan Public Market, LaUnion.
Sir, bawal po yan.
<laughs>
What is happening? Nagulat ako, yung akala ko talaga pulis eh.
Ayan, back to barracks na tayo mga kaibigan. Let's go! Na mapagluto na. Solid yung palengke nila dito mga kaibigan. Linis.
Well managed.
Well managed, ika nga. Ah, rekta tayo luto. Yun, prepare muna tayo ng ating mga sangkap bago tayo magluto. Sabay-sabay natin titirahin yan mga kaibigan. Yan, sabay-sabay natin luto na ating tanghalian. Gagata tayo ng crabs. Then, sisigang natin tong hipon tsaka laan. Mamaya na yung adobrax natin mamayang gabi. Dali. Lunchtime. Sinigang na hipon na may halaan. Ah, ang tawag ito, lato ni Kuya Jess. Sausawan. Tangay na, tagumpay yung katawa dito mga kaibigan. Banat!
Banat?
Ano maglinis na?
Yan mga kaibigan, solid yung ating lunch.
Oo, oh,
Ano masabi sa luto ni Owensky?
Ay, grabe talaga.
Ay, grabe.
Sulit!
Lutong restaurant.
<laughs> Tapos yun mga kaibigan, kaya recommended tong ano, local homes na to dahil para ka lang nasa bahay.
Meron ka ng kusina. Ito, pwede na yung sala. Tapos yung kwarto doon. Tapos ito palang local homes mga kaibigan. Malapit lang to sa may tagpuan. Cross lang tayo, dagat na agad.
Mga kababayan, nandito kami kay Panyero, ah.
Tulad sinabi ko kagabi. May mga tindahan sa malalapit nating kapitbahay. Sa kabilang kanto lang meron na tayo mabibilihan. Tapos yung 7-Eleven sa kanto lang din.
Shalimar, ayaw mo na, brother?
So yun, kaya recommended dito mga kaibigan.
Ang bilis mo naman magtampo.
Promise. Solid dito, solid.
Sulit.
Solid, solid. Panalo, panalo yung stay nyo dito. Bali yung kwarto natin is 3-6, no?
AC, 4 packs.
O yung kwarto namin na ano, for 4 packs, 3-6 siya. Then additional is 800 per head. Tapos to, para lang nasa bahay, at home na at home, no, mga kaibigan? Yun, syempre, taas ng kumain, siesta muna tayo. Yun, inulan na naman tayo mga kaibigan. Magluto na lang tayo. Prepare lang tayo ng ating dinner. Adobrax tayo ng manok. Time check, 5:15. Tumigil yung ulan mga kaibigan. So, ito na ang ating trip. Pupunta tayo sa dagat. Kanto natin, kasama si Kuya Jess.
Yes.
Paren, si Kuya Munur. Tawid tayo dun. One time payment pala yung binayaran natin kanina. Ayun. Kaming oats.
Doon yung ano eh, sunset sana na maganda eh. Kaso wala.
Wala sunset. You know, Beach Valley. Yon, round 2 tayo ng langoy. Tara, let's go! Ay ba, gago. Ano lang ko eh. Ano? Wrestling ko nga eh.
Wrestling mo?
Oo, gago. Tata.
Wen, picture mo ba ako ng ano, ng patalikod doon?
Puto na, gusto mo yun, natutok over na. <laughs>
Gago.
Magkano kayak, boss? Isang oras yon? Isang oras? 6 8 1 hour. 6 8. Sarap ng trip niya, yo. Anong trip yun, no? So, yun mga kaibigan, 6:44. Tapos tayo maligo sa dagat ng round 2. Magluto na tayo ngayon ng ating dinner. Tapos pupunta tayo ng float sa maya-maya konti lang. Yun, time check 7:39. Katapos natin magluto ng request ni Kuya Jess na adobo. Special adobo yan. Another butter shrimp na mas pinalupit. Kinilaw ni Kuya Jess, oh. Tapos yung sinigang natin kanina ininit natin. So, ano bang ginagawa natin? Let's chow na! Dinner! So, pupunta tayo saan, Kuya Jess?
Sa
Float Sam.
Notes.
So, experience natin ang nightlife dito. Dalawa lang kami ni Kuya Jess ang alis ngayon dahil yung dalawa is parang medyo sumama yung pakiramdam. Explore natin.
Magandang gabi, baby.
Explore natin ang Float Sam ngayong maluwag na ang lahat. Let's go! Float Sam, baby.
Daming ood. Ah, nakapwesto rin agad, oh. Ah, Jess. Cheers. Hey! Yun, 1 o'clock pala ang cut-off dito sa tavern tuloy sa close. Lipat tayo ng tavern mga kaibigan. Let's go. Sumundot tayo sa tavern. Kaso wala na eh.
Hindi man tunay talaga. Lasing ako. Inaamin ko na.
Lasing na si Kuya Jess. Uwi na tayo. Kita tayo bukas. Good morning. Tinanghali tayo. Day 2 natin dito. Luto tayo almusal pero bago yan, magkape muna tayo. Meron tayong breakfast mga kaibigan. Logits, tas ano. Initin lang natin mga tirang ulam, then chowpan. Hop, hop! Yan, nagchopan lang tayo tapos ininit natin yung mga tirang pagkain. So magba-brunch na kami dahil late na. <laughs> Tapos mamaya mag-check out tayo, tapos hanap tayong trip. Let's chow! Yun, nagkaroon tayo ng side trip dito sa man-made forest. Struggle na magpa-picture. <laughs> Yun, nadali, malinis. 2.5 per couple, tas dalawa. Good for 4, 3.8. Ayun, 800 ang additional mattress nila. So yun mga kaibigan, uwi na. Maraming salamat sa pagsama sa trip natin na to. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Ano, bounce na kami. Bye-bye!
<laughs>